Welcome back sa ating programa, Feng Shui at Swerte. Magandang gabi sa inyo lahat, mga giliw kong tagapanood. Siyempre pa, Luzon, Visayas, Mindanao, ganun din sa iba't ibang panig ng mundo. Narinig ba, Jexter? Kamusta na po kayo? Giliw kong tagapanood. Ngayong gabing ito, pag-usapan natin ang tungkol sa... Naka-live na ba tayo? Pag-usapan natin ang tungkol sa alamin ang kapalaran nyo sa year 2026. Napakarami na kasi nagre-request nito, no? Bagamat ayaw sana natin, parang malabo yun. Malabo ba? Ay, malinaw naman pala. Marami ang nag-request nito na kinukulit ako na bigyan na naman natin ng pansin. No? Sabi ko nga, ayaw ko muna sana bigyan to ng pansin. Gawa na may tinatapos tayong libro. Nakapila na ito sa printing. Eh. So malapit na natin. Dapat yung libro natin na ginawang ito, marirelease ito ngayong October. Kaya lang medyo mahaba yung pila dun sa printing. So hindi tayo nakapag-release ngayong October. Pero sisikapin natin na ngayong darating na November ay mai-release na yung librong ginawa ko, no? Para mabasa nyo na rin. At sa totoo, napakarami nang nagpadala ng payment nito eh, kaya nahihiya ako. Eh, kaya doon sa mga ibig magpadala ng payment ay huwag na muna kayo magpadala sapagkat wala pa po yung libro. Ito po ay nasa printing na pero hindi pa po ito tinatakbo gawa ng maraming nauna sa atin. Eh, kaya sana naman huwag muna kayo magpadala ng inyong kabayaran. Kapag in-announce ko na na available na yung libro, yung ikalawang libro natin, kasi yung unang libro natin, itong Sekreto Mokolos Book, eh may kasunod na po ito, no? Yung pong isang libro natin na ipinapublish. Pero sa ngayon, hindi pa po available yun, kaya huwag muna kayo magpadala ng payment. Pero ito pong book na nakikita nyo ngayon sa harapan ko, available pa po ito. Ito yung Sekreto Mokolos Book. Marami na po ang nagpapasalamat na makakuha sila ng librong ito dahil marami silang natutunan. At syempre, nakapaghatid din daw sa kanilang swerte, partikular nung ilagay nila ito doon sa kanilang dinisplay nila sa kanilang tanggapan o opisina at kanilang tahanan. Sa ngayon, doon sa mga nag-request patungkol sa Kung pwedeng pahapyaw natin bigyan ng pansin yung kapalaran nila para sa year 2026, eh pagbibigyan natin. Pagbibigyan natin sila at ito ay ayon sa numerology, batay sa inyong petsa o date ng inyong kaarawan o petsa ng inyong birthday. Yun ang ating bibigyan ng pansin. No? Kaya, iisa-isay natin from 1 to 31. Sinilang ka sa petsang 1 hanggang sa petsang 31, yan ang ating bibigyan pansin sa live natin ngayon. Simulan natin, no? Pero bago ito, nais ko lang magbigay sa inyo ng pansin, no? Kung maririnig ninyo na very positive ang inyong kapalaran, napakaganda ng inyong kapalaran para sa year 2026, ay dapat, yung iba kasi kapag narinig, ang ganda ng kapalaran ko para sa year 2026, sabay, tatahimik na lamang yan, no? Tatambay-tambay, hintayin yung magandang kapalaran. Walang ganon. Hindi pa pwede yung ganon. Kapag ka nakita natin at nabanggit natin na maganda magiging kapalaran nyo sa 2026, kinakailangan ninyong pagsikapan. Manalangin sa Panginoon Diyos, pagsikapan, dahil ang kapalaran na maganda na nakatunghay sa inyo o nakatatak na sa inyo para sa year 2026, pero hindi kayo kumikilos, ang nakatatak ng magandang kapalaran sa inyo, pwedeng bumaliktad. Pwedeng bumaliktad at imbis na swerte, pwedeng malasin. Kaya pag nabasa ninyo o napanood ninyo yung sinasabi natin maganda yung magiging kapalaran nyo sa susunod na taon, aba pagsikapan ninyo upang hindi humulagpos yung swerteng nakalaan sa inyo na ibinibigay ng langit. Ngayon, kung saka doon naman sa maririnig na very negative yung kanilang kapalaran para sa year 2026, o sinasabing malas, aba wag naman kayo panghinaan ng loob, eh lulugo-lugo ka na lamang at sasabihin mo, eh malas naman yung aking kapalaran, bakit pa ako pagsisikap? So malaking pagkakamali. Malaking pagkakamali po yun kung negatibo na nga yung nakikita sa'yo, eh tatamlay-tamlay ka pa. Bagkus pagsikapan mo na, sabi nga, yung daloy ng negatibo sa tungo sa iyong kapalaran, kung pagsisikapan mo, pwedeng mabaliktad, pwedeng mabaluktot, at yung malas pwedeng maging swerte. Siyempre, pananalig sa Panginoon Diyos. Pangalawa, pagsikapan. Sikapin na hindi maglandas ang negatibo sa iyo. Gawin mong inspirasyon yung sinasabing negative sa kapalaran mo. Gawin mo inspirasyon para magsikap ka nang sa ganon hindi tumama sa inyo yung negatibo. So yan po, yun lamang yung ating tinutukoy, no? Ngayon, Bibigyan na natin ng pansin ang kapalaran, no? Kapalaran nyo. Medyo mainit. Bibigyan natin ng pansin yung kapalaran. Sabi ko nga, from dun sa date na 1 hanggang 31 ang ating bibigyan ng pansin, no? So ngayon, simulan natin sa mga isinilang sa petsang 1 o 1. Sinasabi na ikaw ay napakaswerte sa year 2026. May magandang kapalaran na nakalaan sa iyo. Ito yung binabanggit natin, pahapyaw lamang. Pero yung nasa libro na isinulat natin, buong buo ito. Ito'y pahapyaw lamang. Sinasabi na yung mga isinilang sa petsang 1 ay maswerte sa darating na 2026. Bagamat sa huling quarter ng 2026, magsisimula yung pagka dapat maging maingat, no? Maging maingat sapagkat yun yung simula ng taon na pwede kang magkamali sa iyong buhay na pwedeng magdala ng negatibo sa iyo. Pero sa kabuuan, swerte ka sa year 2026 para sa mga isinilang sa petsang 1. Yun nga lang, yung huling quarter ng taon, yung taon na 2026 yung pinag-uusapan natin, maging maingat ka sa bawat desisyon at ganun din sa iyong paglalakbay. Dahil yung huling bahagi ng 2026, may pangitain na aksidente at kapahamakan. Pinagagamit ka ng Herembet Talisman para makaiwas ka sa kapahamakan. At sinasabi rin dito na gumamit ka ng tinatawag nating Genos Gratia Charm Bracelet upang magpatuloy yung swerte sa iyo. Para naman sa mga isinilang sa petsang 2. 2. Yung mga isinilang sa petsang 2 o 2 ay maswerte rin sila. Sinasabi rin na may maganda silang kapalaran sa susunod na taon, bagamat malapit na malapit sila sa mga pagkakamali ng kanilang buhay na kung hindi nila mapag-iingatan, pwedeng yun ang bumaliktad yung swerte at mapunta sa malas. Pinapayuhan din sila na maging maingat sa bawat paglalakbay tulad ni Petsang 1 dahil may disgrasya rin nakikita sa kanila. Kinakailangan lamang na gumamit din ng Herembet Talisman at syempre tulad din ni 1, ni number 1, gagamit din siya ng Genos Gratia Charm Bracelet. Punta naman natin si number 3. Si number 3, yung sinasabing medyo masalimuot yung magiging kapalaran nila Sa petsang 2, 3 pala, no? Masalimot. So up and down, up and down. Pero hindi siya malas, pero makakaranas ng mga pagsubok, pero muling babangon. Pero yung huling bahagi ng 2026, gaganda yung kanilang kapalaran. Ano po, sa mga petsang 3, pinapayuhan na gumamit sila ng tinatawag nating Source Armelia Charm Bracelet. Makakatulong ito sa kanila. Doon naman sa may petsang 4 na isinilang, maganda yung kanilang kapalaran na nakikita natin. So maayos na maayos ang kanilang takbo ng kapalaran simula pa lamang ng unang yugto ng 2026, pero yung huling yugto ng 2026 may mga problema susulpot sa kanila. Kinakailangan nila ang tinatawag nating Cleopatra 24 Power Charm para mahadlangan yon. Gumamit din sila ng Jinx Remover Stone upang manatili o huwag magpatuloy yung malas sa kanila. Para naman sa mga isinilang dun sa number 5 o petsang 5, medyo malaking kalungkutan yung nakikita natin sa kanila. May mga mabigat na pagsubok na nakikita, kaya kinakailangan na gumamit sila ng Jinx Remover Stone at maglagay o gumamit ng Energizer Magnetic Power Pendant upang makaiwas sa karamdaman, sapagkat malaki ang posibilidad na ikaw ay magkasakit sa taong 2026. Para naman sa mga isinilang sa petsang 6, aba maswerte sila, no? Maswerte sila sa 2026. Bagamat sinasabi diyan na mayroong kaunting gusot na mararanasan sa huling bahagi ng taong 2026, yung mga isinilang sa petsang 6. Yun naman mga isinilang sa pinapayuhan sila na gumamit sila nung Genos Gratia Charm Bracelet. Si number 7 naman, so petsang 7 ipinanganak, eh makakaranas ito ng pwedeng masangkot sa iskandalo o ingat-ingat dahil posibleng ma-scam, pasukin ng mabibigat na problema, eh, may tinatawag din na apoy. Ang apoy kasi iskandalo yan, pwede rin sunog. Kung apoy naman sa relasyon, pwede magkahiwalay ang magkarelasyon, magkakaroon ng malaking problema sa larangan ng pag-ibig. So kinakailangan nila ang gumamit ng Cleopatra 24 Power Charm Bracelet upang manatili yung maayos sa kapalaran nila at mahadlangan yung negatibo. Yung mga isinilang naman sa petsang 8, eh dadaan sila sa napakabigat na pagsubok sa susunod na taon. So halos yung first quarter hanggang third quarter, mabigat yung kanila. Pero sa huling quarter ng 2026, sana magbo-boom yung kanilang kapalaran.
Yung mga isinilang naman sa petsang 9, napakaganda, no? Buong buo yung magandang kapalaran nila sa taong 2026. Balikan natin si 8, no? Yung mga isinilang sa 8, kinakailangan nilang gumamit ng Cleopatra Power Charm Bracelet. Ito namang si number 9 o isinilang sa 9, maganda yung kapalaran nila, no? Pwedeng gumamit ng Genus Gratia Charm Bracelet na sa ganoon, hindi makalagpos yung swerte. Yung mga isinilang naman sa petsang 10, maganda rin yung kapalaran nila, bagamat may mga kaunting pagsubok sa kalagitnaan ng taong 2026. Kinakailangan nilang gumamit ng Herembet Talisman. Para naman sa mga isinilang sa petsang 11, eh malapit na malapit sila sa disgrasya. Kaya maging maingat sa bawat paglalakbay at maging maingat din sa bawat desisyon sa susunod na taon. So kinakailangan nilang gumamit ng Herembet Talisman upang makaiwas sa aksidente at sa masasamang tao. Kasi lutang na lutang yung kapalaran nila para sa gano'n. Yung mga isinilang naman sa petsang 12, medyo hindi rin kagandahan yung kapalaran nila, bagamat hindi malas, pero may mga pagsubok, pero makakabangon, muling pagsubok, makakabangon. Kaya kailangan nila ang Genus Gratia Charm Bracelet upang mahadlangan yung negatibo para sa year 2026. Yung mga isinilang naman sa petsang 13, sinasabi man maswerte sila sa first quarter and second quarter ng 2026. Bagamat yung last quarter ng 2026, may kalungkutan na nakikita para sa kanila. Yung mga isinilang naman sa petsang 14, aba, eh, lambong na itim yung nakikita natin sa kanila. Pag sinabi natin lambong na itim, medyo mabigat ito. Pwedeng may malaking dagok sa kanilang pamilya. Kinakailangan nilang maglagay ng Genus Gratia Charm sa kanilang tahanan. At gumamit din yung personal na gamitin din ng mga isinilang sa petsang 14 ang Jinx Remover Stone. Para naman sa mga isinilang sa petsang 15, maswerte sila sa kabuuan taon bagamat may susulpot na mga problema sa huling bahagi ng 2026. Para naman sa mga isinilang sa petsang 16, maapoy o pwedeng tupukin ang kanilang kabuhayan sa taong 2026. Kung may negosyo, bantayan yung negosyo dahil posibleng bumagsak, masunog ang kanilang kapital, ibig sabihin malugi. No, so mabigat. Buong taon yan ang pagsubok sa kanila, kaya kinakailangan nila ang maglagay ng Genus Gratia Charm sa kanilang tahanan at gumamit din ng Genus Gratia Charm Bracelet at gumamit din ng Jinx Remover Stone. Yung mga isinilang naman sa petsang 17, Mabigat ang kanilang kapalaran sa una, ikalawa at ikatatlong bahagi ng 2026. Parang pasang krus ang kanilang buhat-buhat sa malaking problema na kanilang susuungin. Pero asahan yung huling bahagi ng 2026 ay magsisimula ang pag-usbong ng napakagandang kapalaran sa kanila. Yung mga isinilang naman sa petsang 18, asahan na napakaganda ng kapalaran mo sa buong taon ng 2026. Gumamit ka ng Genus Gratia Charm Bracelet nang hindi makulagpos yung swerte yung nakalaan sa'yo. Yung mga isinilang naman sa petsang 19 ay maswerte rin sila. Wala naman din tayo nakikitang bahid ng hindi maganda sa una, ikalawang bahagi ng taon. Ngunit pinapayuhan din na maging maingat sa bawat paglalakbay. Gumamit ng jeans, gumamit ng Herembet Talisman. Magsuot din ng tinatawag nating Energizer Magnetic Power Pendant. Si Petsang 20 naman, sinasabi na napakaswerte pa rin ang taong ito. Magiging mangunguna ka sa lahat ng bagay, no, na nakikita dito. Subalit, malapit ka sa disgrasya, kaya kinakailangan mo ang gumamit ng Herembet Talisman. Magsuot ka rin ng Genus Gratia Charm Bracelet upang manatili yung swerte sa iyo. Para naman sa mga sinilang sa petsang 21, medyo masalimuot yung kapalaran nila. So parang sabi ko nga kanina, parang alon ng dagat. Minsan napakataas ng swerte nila, pero biglang bubulusok, pero muling tataas. So, up and down ang takbo ng kapalaran, pero asahan ang swerte ay nasa kanila pa rin. Pinapayuhan na gumamit ng Jinx Remover Stone para lusawin yung negative para sa kanila. Yung mga isinilang naman sa petsang 22, maswerte rin sila sa taon na yon. Kaya asahan din na maganda ang daloy ng kapalaran, pero gumamit ng Genus Gratia Charm Bracelet. Yung mga isinilang sa petsang 23, ay hindi magandang pangyayari para sa iyong kapalaran, kaya gumamit ka ng Jinx Remover Stone at gumamit ka rin ng Genus Gratia Charm dahil hindi maganda yung kapalaran mo next year. Sa mga isinilang sa petsang 24, maganda po yung kapalaran nila, bagamat sa huling bahagi ng taon uusbong ang problema sa relasyon. Gumamit ka ng Cleopatra 24 Power Charm Bracelet. Yung mga isinilang sa petsang 25, mabigat yung kapalaran nila, asahan na maraming susulpot na problema, no? Kinakailangan nilang gumamit ng Genus Gratia Charm, no, po, para makaulag po sila sa mga negatibo. Yung mga isinilang naman sa petsang 26, medyo mabigat din yung kapalaran nila sa una, ikalawa at ikatatlong bahagi ng 2026. Pero asahan ang huling bahagi ng 2026 ay susulpot ang swerte sa iyo. Yung mga isinilang sa petsang 27, napakaganda ng kanilang kapalaran. Gumamit ng Genus Gratia Charm Bracelet nang sa ganoon hindi makalagpas yung kapalaran, magandang kapalaran.
Yung mga sinilang naman sa petsa 28, asahan din na may magandang swerte sa'yo. Pero maging maingat sa bawat desisyon sapagkat pwedeng magkamali. Gumamit ka ng Herembe Talisman. Ito naman si petsa 29, malapit sa disgrasya, kaya ingat-ingat. At bawat desisyon ay pag-aralang mabuti dahil kung magkakamali ka, patuloy na ibabagsak yung magandang kapalaran na nakalaan sa iyo. Gumamit ka rin ng Herembe Talisman at Genus Gratia Charm Bracelet. Yun po yung mga pangontra nyo sa malas. Ito naman si Petsang 30, medyo hindi kaaya-aya yung takbo ng kapalaran nila sa susunod na taon. Kaya pinagagamit din natin sila ng Jinx Remover Stone at Genus Gratia Charm Bracelet. Yung mga sinilang naman sa Petsang 31, maganda po yung kapalaran nila. Bagamat yung huling bahagi ng taon ay may nakikita tayong kalungkutan. Gumamit din ng maglagay sa tahanan ng Genus Gratia Charm at gumamit ka ng Source Armelia Charm Bracelet. So yan, naisa-isa natin yung inyong magiging kapalaran na pag-isa-isa natin. Sana wala akong nalagpasan dun sa mga petsa kasi minsan nagkakamali tayo, may nalalaktawan tayo, sana po wala. Yung tinutukoy natin pangontra sa malas, nabanggit na natin kung negatibo ka. Kung negatibo ka dun sa aking binabanggit, eh, may pangontra tayo dyan. Binanggit ko na rin naman kanina kung ano yon. Yung katapat ng iyong petsa ng kaarawan, nandun yung pangontra sa malas. Ano po? At silipin naman natin yung ating tagapanood. Tagapanood. Binabati natin na si Remelin Gimayen, shoutout po. Lilian Pobleta ng Singapore, magandang gabi. <clears throat> Paz Mamoyok, shoutout sa'yo. Veronica Cariaso, kasalukuyan siya nanonood sa bansang Japan. Mga kababayan natin sa Japan, particular si Angeline Puno, Samantha Sengseng ng Japan, at yung mga Pilipina o Pilipinong nariyan. Binabati ko kayo. Petronella Benko, shoutout sa iyo. Maria Cordial, magandang gabi. Marites Vergara, shoutout sa iyo. Glenn Manlongat, magandang gabi sa iyo. Kasalukuyan siyang nanonood. Nasa Hong Kong siya. Kamusta na yung mga kababayan natin sa Hong Kong? Felicidad Andres ng Caloocan City, magandang gabi. Loming Laurena, shoutout sa iyo. Mario Cordial, magandang gabi. Lilian Sabrano, shoutout po.
Ay, nakapanaginip daw siya ng gold na alahas. So, ibig sabihin, may mga biglaang swerte sa'yo. Jopel Tapaya from Caloocan City. Magandang gabi sa'yo. Jeneline Espeno, shoutout po. Asteria Rolodo, magandang gabi. Nina Salvador, magandang gabi rin sa'yo. And Adel Mac, shoutout sa'yo. Janet Odagiri ng Japan. Magandang gabi sa'yo. Jasque. Good evening, Master. Tanong ko lang po kung okay lang po ba ang ref na nakaharap sa salamin. Yung whole body, ay iwasan niyo po yan. Ilipat niyo yung salamin. Ano po? Kenneth B. Magandang gabi sa iyo. Miriam Espelando ng British Virgin Island. Binabati kita ng magandang umaga, magandang gabi sa iyo. Priscilla Bortz, shoutout po. Annalyn Tabora, Lenny, magandang gabi. Sinaida Magsila, magandang gabi. Lorraine Ketane, magandang gabi po. Lomeng Laurena, shoutout sa iyo. Alida, shoutout sa iyo. Magandang gabi. Nilda Barcelon, Victoria Empiado, good evening po. Swerte po ba ang petsang 22? Ma'am, nabanggit ko na po kanina yan. Swerte naman po kayo. Sana panoorin niyo po. Ano? Inisa-isa ko na po yan. Josephine Gamboa, Arlene Morales ng Singapore. Nicanor Balansag, Nicanora Balansag, magandang gabi sa iyo. Emily Cruz ng Saudi Arabia. Mga kababayan natin sa Saudi Arabia, particularly mga OFW, magandang gabi sa inyo. Susan Velasco, Elenita Bellafuerte, magandang gabi. Ano po bang pang-alis na mga nakaharang sa mga pangarap ko? Gumamit po kayo ng Jinx Remover Stone para mawala yung mga negative na nakaharang sa inyo. Rick Sibayan, magandang gabi. Anong oras sa... Ay, paano, kung yung tanong niya rito, nalaktawan daw natin yung petsang 10, no? Numerology lang naman po yan. Pagka petsang 10 kayo, pag sinabi niyong petsang 10, ano ba maswerteng oras para sa inyong pagtaya? Kung petsang 10 kayo pinanganak, eh 10 a.m. 10 a.m. o kaya 1 p.m. Ganun lang naman po yun. I-add nyo lang yun. 1 plus 0 equals 1. So, pwede kayo tumaya ng 10 a.m. Yun yung maswerteng oras mo at 1 p.m. Yan po, yung dalawang yan.
So sana sagot ko na doon sa mga nag-aabang na wala daw yung 10. So yan po. 10 a.m. or 1 p.m. Ano po? Kasi wala na naman 10 p.m. O, tapos na yung tayaan nun. Ano po? Sana po nakapagbigay ako ng kaunting kaalaman sa inyo. Labis na nagpapasalamat yung isa nating taga-subaybay na nakapagpapunsoy sa atin dyan sa saan ba to? San Rafael, Bulacan. Nagpapasalamat siya yung isa natin taga-subaybay dyan sa San Rafael, Bulacan na nakapagpapunsoy sa atin. Dati daw napakahirap ng kanilang buhay, no? Dahil magulong-magulo sila sa kanilang tahanan. Hindi sila makausad-usad para may balaki daw sa swerte nila. Kaya naman nagpapunsoy sila sa atin at nung suriin nga natin, ay makalipas lang daw ang isang kalahating buwan, ay maganda na yung takbo ng kanilang negosyo at kanilang kapalaran. May schedule po pala tayong punsoy dyan sa Tarlac sa darating na Sunday. Dyan po sa Tarlac City, may pupunsoy po tayo dyan malapit sa SM Tarlac. So kung nandiyan kayo sa Tarlac, kung malapit yan at nais nyo sumabay magpupunsoy, tawagan nyo lamang ako sa aking numero 0917-940-1111. Pwede rin sa aking Viber, yan din ang aking number. O kaya magmensahe kayo sa aking messenger, ang aking Facebook account, Zhalir Jaila. O kaya follow nyo ako sa aking Facebook page, Jaila Zhalir. O kaya mag-email kayo sa aking email ad, haila_shalir@yahoo.com. Sabi ko nga, sa bawat pagtatapos ng ating programa, ang lagi kong sinasabi, ang mabuting gawa, ilalayo ka ng Diyos sa masama at dadalhin ka sa magandang biyaya. Subscribe lang! Click lang yan! Thank you! Pakilike na rin ang video.